Ngayong araw, kailangan nating pag-usapan ang isang napakalaking balita na tiyak na tatama sa puso ng bawat pamilyang Pilipino, isang balitang hindi lang basta chismis, hindi rin haka-haka, kundi opisyal nang napagdesisyunan at nilagdaan. Totoo ang narinig mo, ₱8,000 kada taon na Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizen sa Pilipinas ay pormal nang naisabatas. Matagal na itong hinihintay, matagal na itong pinaglaban, at ngayong nandito na, mahalagang unawain natin kung ano ba talaga ang ibig sabihin nito para sa iyo, sa iyong mga magulang, at sa milyon-milyong Pilipinong umaasa sa tulong ng gobyerno para lang makatawid sa araw-araw. Sa loob ng maraming taon, ang social pension program sa ating bansa ay nakalaan lamang para sa mga senior citizen na kabilang sa tinatawag na indigent sector, iyon iyong mga wala ng trabaho, walang pensyon mula sa RAA o GSIS, at walang sapat na income para tustusan ang kanilang sariling pangangailangan. Sa madaling sabi, kung ikaw ay may kahit kaunting pensyon mula sa ibang ahensya, kahit pa kulang na kulang ito, hindi ka kasama sa programang ito. Dahil dito, marami sa ating mga lolo at lola ang nananatiling walang natatanggap na suporta mula sa gobyerno, kahit malinaw na hirap na silang mabuhay. Ito ang dahilan kung bakit patuloy ang panawagan ng iba't ibang grupo at mambabatas na gawing universal ang social pension. At ngayon, matapos ang mahabang deliberasyon sa Kongreso at Senado, isinabatas na ang panukalang ito na layong bigyan ng pantay na benepisyo ang bawat senior citizen, anuman ang kanilang estado sa buhay. Walang pili, walang tinatangi. Lahat ay may karapatang makatanggap ng ₱8,000 bawat taon bilang dagdag suporta mula sa gobyerno. Kung iisipin mo, hindi ito malaking halaga kumpara sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, renta, at gamot, pero ito ay malaking ginhawa pa rin para sa marami. Isipin mo, ₱8,000 kada taon ay sapat para makabili ng ilang buwan na supply ng maintenance medicine, bigas at delata para sa pamilya, o pambayad sa kuryente at tubig para mabawasan ang pasanin ng mga anak na siyang tumutulong sa gastusin. Isa sa mga pinakamalaking tanong na lumulutang ngayon ay kung paano ipatutupad ang programang ito. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, gagamitin nila ang kanilang kasalukuyang listahan ng mga senior citizen mula sa kanilang database. Pero bukas din sila sa pag-update ng listahan upang masiguro na wala ni isa ang maiiwan. Maglalabas sila ng mga schedule kung kailan at saan makukuha ang pera, karaniwan sa mga city o municipal hall, barangay covered courts, o kaya ay sa pamamagitan ng cash card at e-wallet para mas mapadali at mas maging ligtas ang proseso. Mahalagang tandaan na ang ₱8,000 ay hinati sa apat na tranche. Ibig sabihin, ₱2,000 kada quarter ang matatanggap ng bawat senior citizen. Ito ay isang hakbang na ginawa upang maiwasan ang biglaang pag-ubos ng pondo at para masiguro na tuloy-tuloy ang daloy ng benepisyo. Pero may mga grupo na nagsasabing mas mainam kung ibigay ito ng buo para mas magamit ng maayos sa malalaking gastusin gaya ng pagpaospital o pagbili ng pangmatagalang gamot.
Kung iisipin mo, may mas malalim na issue ang panukalang ito. Bakit nga ba natin kailangang hintayin ang ganitong klaseng batas para lamang magkaroon ng disenteng suporta ang ating mga senior citizen? Sa ibang bansa, mas malaki pa ang natatanggap na monthly pension ng mga retirado, sapat para mabuhay ng maayos at may dignidad. Sa Pilipinas, maraming lolo at lola ang patuloy na nagtatrabaho, nagbabantay ng sari-sari store, nag-aalaga ng apo, nagbubuhat pa ng mabibigat dahil hindi sapat ang kanilang nakukuhang pensyon kung mayroon man. Isipin natin ang lola na 60 taon nang nagtitinda sa palengke pero dahil sa dami ng anak at apo, halos wala nang naiipon para sa sarili. Isipin natin ang lolo na dating driver ng jeep pero ngayon ay halos hindi na makalakad at umaasa na lang sa mga anak na may sarili ring pamilya. Para sa kanila, ang 8,000 piso ay hindi lang pera, ito ay pagkilala ng Estado na may halaga pa rin sila, na hindi sila nakakalimutan. Hindi rin natin dapat kalimutan ang implikasyon nito sa pondo ng bayan. Ang pagkakaroon ng Universal Social Pension ay nangangahulugan ng bilyon-bilyong piso na ilalaan taon-taon mula sa pambansang budget. Tanong ng ilan, saan kukunin ang pondo? Ayon sa Department of Budget and Management, gagamitin ang bahagi ng pondo mula sa buwis, pati na rin ang savings mula sa iba pang programa. May ilan ding panukala na magtaas ng buwis sa luxury goods at online gaming para matustusan ang programang ito. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang bantayan natin na hindi mauwi sa korupsyon o maling paggastos ang perang dapat sana ay napupunta sa ating mga lolo at lola. Kung ikaw ay may magulang o kamag-anak na senior citizen, ngayon pa lang ay makipag-ugnayan na sa barangay o City Social Welfare Office upang masiguro na kasama sila sa listahan. Magdala ng government-issued ID, senior citizen ID, at iba pang dokumento na magpapatunay ng kanilang edad at pagkakakilanlan. Huwag din kalimutang i-update ang kanilang impormasyon kung sakaling may pagbabago sa tirahan o contact number para hindi maputol ang pagtanggap ng benepisyo. Sa huli, malinaw na ang 8,000 pisong Universal Social Pension ay isang hakbang pasulong. Hindi man ito lubusang masolusyonan ang problema ng kahirapan ng ating mga senior citizen, ito ay mahalagang simula para sa mas inklusibong sistema ng seguridad panlipunan. Ito ay paalala na ang ating mga lolo at lola, na buong buhay ay nagtrabaho para sa kanilang pamilya at para sa bansa, ay nararapat lamang na magkaroon ng ginhawa sa kanilang huling yugto ng buhay. At dito papasok ang pinakamahalagang tanong para sa ating lahat, sapat na ba ang 8,000 piso kada taon? O panahon na para pag-isipan ng gobyerno ang mas mataas na halaga na mas akma sa kasalukuyang cost of living sa bansa? Habang tayo ay patuloy na nagtatrabaho at nagbabayad ng buwis, responsibilidad nating ipanawagan ang mas makatarungang benepisyo, hindi lamang para sa atin kundi para sa mga susunod na henerasyon.
Isa pang mahalagang punto na dapat bantayan ay ang monitoring at grievance system na balak ipatupad ng IRA. Dahil nationwide ang programang ito, may posibilidad na magkaroon ng mga pagkakamali, gaya ng dobleng pangalan sa listahan, hindi kwalipikadong benepisyaryo na nakakatanggap ng pensyon, o mga lehitimong senior citizen na hindi nasasama. Upang tugunan ito, sinabi ng gobyerno na sila ay magtatatag ng dedicated help desk at hotline kung saan pwedeng i-report ng mga pamilya ang mga problema, humiling ng pagwawasto, o mag-follow up tungkol sa mga naantalang payout. Napakahalaga nito dahil ang transparency at pananagutan ang magtitiyak kung ang batas na ito ay tunay na makikinabang ang milyon-milyong senior citizen na layon nitong tulungan. Higit pa sa pagbibigay ng tulong pinansyal, maaaring magsilbi rin itong daan para sa mas komprehensibong suporta para sa mga nakatatanda. May ilang mambabatas nang nagsasabi na plano nilang isama sa hinaharap ang mga healthcare subsidy, libreng check-up, at allowance para sa gamot sa social pension system. Kapag naisakatuparan ito, hindi lang pera ang mapupunta sa bulsa ng ating mga senior citizen, kundi magkakaroon din sila ng mas maayos at abot kayang serbisyong pangkalusugan, isang napakalaking alalahanin para sa tumatandang populasyon ng bansa. Kaya mahalaga ang pakikilahok ng publiko, habang mas marami ang humihiling ng mas mahusay na serbisyo, mas lalong napipilitan ang mga policymaker na tuparin ito. Kung may senior citizen sa pamilya mo, ipaalam mo sa kanila ang magandang balitang ito. Sabihin mo na may pag-asa pa, may malasakit pa ang gobyerno. Pero sabay nating bantayan at siguruhin na ang pondong ito ay makarating sa dapat paglaanan. Sapagkat ang tunay na pag-unlad ay nasusukat hindi lamang sa taas ng ekonomiya, kundi sa paraan ng pagtrato natin sa mga pinakamahina at pinakanangangailangan sa ating lipunan.